Karon mga kabrader, niari ko sa akong lola, naglaag ko kay nag-request man sila nga magluto kuno kog sinabaw, sinabawng manok. Mao to nga gilutuan nako sila. So karon kay gihinahinay na ako nag-slice ng sayote. I-slice na nako na diya. Pagkahuman dayon mga brother, gigutan na nako hinay-hinay kay mao man atong isagol sa atong sinabawng manok nga para samot pud kalami ba. Pagkahuman dayon, sagulan pud nato og pitsay no, kay aron nindot jud ato tan-awon atong sinabaw ba. Pagkahuman dayon, nagutan na din tag lamas diya. Ana ra gud lamas nga ginagmay lang ba, pang pas, sarap ba sa kuan atong mga pagkaon diha. Mao ni pagkahuman dayon, mao na na tanan. So nagkuan na din kog kuan, naglunod na din kog sibuyas. Kahuman gilunod na nako manok. Ah, bukal na siya guys. Pakuluan sa nako na diha kay aron ma-absorb jud ba ang kalami ba. Mao na gi-add na rin ako tubig. Pagkahuman dayon, gi-add na rin akong kuan sayote og pitsay. So naghulat pud tag pila ka minuto no. O, pagkahuman luto na dayon. Ah, kaon na dayon guys. Habhab na. Paspas yung mga onda no. Purot na dayon.